Hi guys, good morning guys. Nandito na naman ako guys at mag-update tayo sa mga tungkol sa inyo guys. Kumusta na po kayong lahat guys at uh, Happy New Year guys. Guys. Kumusta po kayo? Sana naka-recover nyo, naka-recover na kayo. At saka iniwan nyo na yung mga anxiety disorder nyo sa twenty twenty-three kasi twenty twenty-four na po ngayon. Sana magaling na rin kayo guys. At saka maka, naka-overcome na kayo. Uh, update update lang tayo guys sa uh, tungkol sa laban namin nung January January two. Uh, pinalad po tayo guys, maganda po yung record natin. Uh, naging four wins tsaka one lose. five cock po yun ay mga guys, five cock. Uh, four wins, one lose. Sayang yung last fight natin, doon pa tayo natalo sa last fight. Uh, sa mga gusto manood po ng laban, kasi bawal po dito sa YouTube natin i-upload ko, bawal po yun. Uh, i-chat nyo lang po kasi uh, lahat po yun ako po ang nagbibitaw po sa rueda. Ako po nagbibitaw. Uh, chat nyo lang ako kung mayroon bang mga nakagusto ng mga manok dito panabong. Uh, relax nyo lang yung mga isip nyo guys. Huwag po kayo puro puro uh, puro mga masama na lang iniisip. Pag happiness din tayo minsan guys, para mawala po yung mga lungkot nyo tsaka mga emotional nyo. Ganun lang kasimple guys. Huwag mo nang dibdibin yung mga ganun mga mga ano sa sarili mo. I-accept mo lang yun. <coughs> Excuse me. I-accept nyo lang yun lahat para mawala po yung walang problema ang kakaisip nyo dyan. Ma-stress lang kayo sa kakaisip nyo dyan. Uh, sa mga gusto lang po, uh, sisend ko sa inyo sa gusto mga manood ng laban. Uh, lahat po yun ay ako po yung nagbibitaw sa rueda lahat po. Uh, mga bigatin po mga kalaban natin guys. Uh, tayo mga pipitsugin lang tayo. Uh, <laughs> wala naman tayong mga pera, uh, malakas na pumusta, mga maliit lang tayo, small time lang tayo guys. At saka mga salamat sa mga financier ko, sa mga nagtiwala sa manok ko. Uh, yung mga naglalaban ako guys is hindi po ako malakas na <laughs> pumusta guys. Uh, ano lang po ako, may financier lang talaga ako. Manok ko po, tapos financier, tatayaan po nila yon, tapos ihahanda ko po. Sila po mag-finance po, magpupusta sa manok. Sa akin po, uh, uh, depende po yan sa usapan namin kung magkano po ang hatian po. Depende po yan sa ano po, sa Financer, depende po sa usapan nyo kung magkano. Kasi ako guys, hindi naman ako <laughs> big time na ganun guys. Uh, sa akon guys, kasi inano ko po rin yan kasi kasama pa po yan sa parts po yan sa negosyo ko guys. Kaya ganun po yun. Hindi po po ako na sugal na sugal talaga na sugarol. Uh, part po yan sa business ko. Kasama po yan sa negosyo ko guys. Uh, may mga mga bumibili sa akin ng manok, tapos ihahanda ko, tapos minsan uh, may pipinanser, yung ganun, pupustahan nila manok. Depende po kung magkano yung hatian po namin guys. Ganun po. Kasama po yan sa business ko. Uh, kailangan po yan sa mga ganun. Saka magkaroon ng malawak na mga sabugero na mga kaibigan. Ganun lang guys. Ganun lang yun talaga yung mga kano, kasama sa business natin yan. Sa akin, kasama po yan sa negosyo ko. Mga ganong part po. Ah, yun po, maganda po record. Salamat guys. At saka may konting advice po ako sa inyo, yung mga mga nag-chat doon, nag-comment sa mga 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 tamang hinala, mga tamang hinala, mga pagchismisan daw siya, mga feeling mo lang na pagchismisan mo siya pag pag may mga nagsasalita sa katabi, binubulong na akala niya siya yung pagkikwentuhan. Yung mga ganong bagay guys is wala naman problema yung ganon guys, kasi wala naman po kang ginagawa ni ganon. Sa isip mo lang yun guys, pinapasukan mo lang ng mga pangit na iniisip mo. Kung gusto mo yun guys, kasi naganyan din ako, natatakot din ako na lumabas, baka nahihiya ako lumabas, baka magpachismisan ako kung ano mang, pag may nakita nga ako ng mga nag, sa labas na mga nagkwentuhan, mga akala ko ako na ang pinagkukwentuhan nila, pinagchismisan nila, pero hindi naman yun guys, wala po yun. Kaya ikaw po mag-a-adjust doon kasi wala naman, wala pong katotohanan yung mga ganong bagay, kasi pinahirapan mo lang yung sarili mo at saka yung isip mo, pinahirapan mo lang. Ikaw lang din nag, uh, nag, nag ano sa isip mo. Kasi ako nagaganyan din ako. Yung ginagawa ko po yun guys, ng ganon, yung ganyan din yung iniisip ko. Bigyan po kayo mga diskarte at saka yung anong ginagawa ko para mawala po yan yung mga tamang hinala nyo. Uh, ako po guys, tuwing morning po is nagwo-walking po ako or nagja-jogging. Ganyan po ang ginagawa po guys, nagwo-walking kasi gusto ko i-expose po yung mga yung sarili mo ulit.
Yung para mawala yung mga haka-haka sa isipan mo. Nagwo-walking ako minsan, nagja-jogging, tapos ah, pumupunta po ako sa mga kaibigan ko, yung mga kilala ko na hindi ko ka, ka hindi ko ganong parang malapit sa ano, pupunta ako tapos makipagkwentuhan po ako guys, kahit hindi po ako satisfied na mga pag-usapan namin na na ano, gusto ko nga pagdating ko doon, gusto ko rin na umuwi agad kasi hindi ganun talaga pag may anxiety disorder na walang gana na makipagkwentuhan, wala pang kung ano-ano, gusto mo lang standby lang sa bahay. Ang ginagawa po ko niyan yan, magwo-walking po ako, tapos may mga friend ako na madadaanan ko or mga kilala ko. Ah, yung mga ano po, hinihintuan ko po yon at saka makipagkwentuhan ako. Kunwari makipagkwentuhan po ako sa kanila kahit hindi ko naman gusto na parang magkwentuhan. Yung gusto ng utak ko na uwi ka na, uwi ka na. Doon ka lang sa loob ng bahay, stay ka lang doon. Parang ganun ang iniisip ko sa sarili ko. Kaya nga ang ginagawa ko po, kasi gusto ko ma-expose yung exposure yung mga sarili ko ulit para mabalik yung sarili ko sa normal. Ang ginawa ko po, nakipagkwentuhan po ako sa ibang, sa mga tao. Ganun lang po ang diskarte mo. Tapos kung gusto mong umuwi, hayaan mo lang siya. Wag mo, wag kang umuwi. Makipagkwentuhan ka lang doon sa kaibigan mo kahit paunti-unti lang yung sagot mo hanggang makuha mo din yung mga pagre-recover mo sa mga ganong bagay. Para ma parang ma-rewind mo yung utak mo, parang naalala mo yung mga mga ano pa dati, yung mga tugtog na mga tape pa dati ang ginagawa, mga kaset na pinatugtog. Tapos parang ni-rewind mo. Parang gano'n lang sa utok, sa utak mo na i-re-rewind mo lang yung utak mo. I-rewind mo lang guys, kasi kan, kasi guys, wala namang ibang gumagawa dyan guys, kasi tayo lang talaga, ang sarili lang tayo lang ang gumagawa dyan, walang iba. Kung gusto mong gumaling, yung mga sinasabi ko, intindihin nyo lang tapos gawin nyo. Paano kung nakikinig lang kayo sa mga sinasabi ko pero hindi nyo naman ginagawa? Wala din mangyayari sa ganung bagay. Kaya gagawin nyo guys, kayo po mismo ang gumagawa. Hindi naman po ako ang magsasalita, ako rin ang gawa, tapos kayo ang gumagaling. Wala pong ganun, walang magic na ganun. Wala. Kung gusto mong gumaling guys, eh, i-rewind nyo yung mga pag-iisip nyo guys. At saka sarili mo, i-adjust mo po. Tayo po ang mag-adjust para makarecover po tayo. Hindi po ang ibang tao ang mag-a-adjust.
Tayo na lang lagi ang masusunod, hindi po po, hindi po po ganun. Hindi po ganun ang style para gumaling ka at sa mga ganyang bagay. I-expose mo yung sarili mo para, para kung ano ba talaga ang ginagawa ni anxiety disorder sa'yo. Tapos pag anong ginagawa ni anxiety disorder, tapos sabihin mo sa sarili mo na walang ginagawa sa, si anxiety, kundi niloloko ka lang. Wala namang ibang ginagawa ni anxiety disorder, niloloko lang talaga tayo. Ganun nga ako dati guys. Matagal din ako naka-recover guys kasi mga almost mga mag two years din guys, mga eighteen months, mga ganun. Ako pinahirapan ni anxiety niya na bago ako na na-handle ko si anxiety disorder kasi pinag-aralan ko talaga ng husto yung mga dati nga hindi ko mag-, magawa, ginagawa ko rin ulit, paulit-ulit. Ini unti-unti ko po na ni-recover. Kasi wala namang ibang gumagawa, di tayo lang naman ang gumagawa dyan. Di tayo makarecover kung yung mga ganyang bagay hindi natin ginagawa. Sinusubukan po natin yan guys para makarecover po kayo. Subukan nyo guys, expose yung sarili nyo, tapos makipagkwentuhan kayo sa ibang tao para hindi po kayo mang tamang hinala na pagbubulong-bulungan daw kayo tapos hindi naman mga katuwaan, ikaw lang gumagawa dyan. Wala po yung katotohanan guys. Kaya ikaw po ang mag, maggawa sa sarili mo kung, kung gusto mo talagang gumaling. Kung, kung ayaw mong gumaling, di wala naman tayong magagawa. <laughs> Hanggang dyan ka lang, dadalhin mo na lang hanggang sa pagtanda mo dyan. Wala na tayong magagawa kasi gusto mo yan. Kung yung iba lang ang inano ko, yung gusto mong gumaling, gagawin mo po paunti-unti para makarecover, para ma-, maano po yung sa utak nyo na wala palang, hindi pala delikado. Yung ganun guys. Kaya yung mga, mga ano, ah, advice po na hindi po ako na ganun ng dasal kasi kadalasan wala naman pong na ano sa akin guys na ano, pero sa dasal guys, ang sa akin lang po, i-accept ko lang po. Pag nagpe-pray po ako ni God, i-in-, sabihin ko lang sa kanya na i-accept ko lang lahat na, na ano sa akin. I-accept ko lang po, ah, siya na po bahala. Yun po, para tanggapin mo po lahat yun para mawala po sa, mawala po sa ano mo sa sarili mo na tanggap mo na lahat yung mga gano'n para wala nang iniisip ka na ano, parang i-accept mo lang lahat yung naramdaman mo. Parang ginaganon ko dasal ko sa Lord na Ikaw na lang bahala sa akin, Lord. Alam ko naman na hindi ako pabayaan mo. Ikaw na lang po bahala, sa Lord. Yung mga ganun bagay, i-accept mo lang yun. Mga ganun guys. At saka yung baguhin mo lang sarili mo, yan lang ang first mo gagawin para makarecover ka. Yun lang gan guys. Para sa ikaw lang din mag-adjust sa sarili. Yung baguhin mo sarili, adjust mo yung sarili mo. Yun lang po ang baguhin mo at saka para maunti-unti balik mo yung sarili mo. Yun lang guys, wala pong iba na mga ganun na bagay na pag anuhin mo pa. Tapos ikaw lang talaga ang tayo, tayo lang gumawa din sa ano din para makarecover tayo. Uh, salamat guys at saka salamat sa inyong suporta sa akin. Bye guys, sunod na pa, sunod ulit guys. Uh, pag may time ulit kasi medyo matagal pa naman yung laban ko sa January thirty ulit ang schedule natin, January thirty. Uh, salamat guys, medyo na busy din guys. Tagal ako naka naka-update kasi pagka nabukasan, tapos pahinga lang. Tapos bumiyahe ulit ako, nagkuha ng manok, bibinta na naman ako ng manok. Ganon lang talaga ang buhay ko guys. Rolling rolling lang tayo. Ah, uh, uh, ano lang tayo guys. Salamat guys. Bye.